Isa kang buro.
Ha? Biruin mo, namimiss na naman kita.
Ako'y paglaban mo.
Ano ngayon sa'yo?
Kawawa ka naman. Bakit gaano katagal na ba kayo? Two days.
Hoy, ang kapal talaga ng mukha mo. Biruin mo, namimiss na naman kita.
Ay, ang hirap mag-isip.
Bakit? Ano ba yung iniisip mo?
Ikaw.
Wow.
We. Bakit ako?
Hindi ka pa kasi nadidiligan.
Miss, totoo bang mainitin ang ulo ng mga walang dilig?
Ano ngayon sa'yo?
Ah, mahal, kung magiging ulam ako, anong klaseng ulam naman yun?
Isa kang buro.
Ha?
Mabaho, pero masarap.
Pag inaantok ka, huwag mong labanan. Ako'y paglaban mo.
Uy, pre, parang sobrang lungkot natin ngayon ah. Oo, pre. Sobrang lungkot ko. Nakipaghiwalay sa akin yung syota ko. Talaga? Hindi ko kaya mawala siya. Sobrang sakit. Sobrang, sobrang sakit. <laughs> Kawawa ka naman. Bakit gaano katagal na ba kayo? Two days.
Ayaw mo ba talaga sa akin?
Pwede naman tayong maging magkaibigan.
Gusto ko, mas higit pa dun.
O sige, simula ngayon, magpinsan na tayo.
Hoy, pangit. Bakit umiiyak ka?
Yung kaibigan ko kasi, ililibing na bukas.
Ano ba kinamatay niya?
Sinabihan kasi akong pangit.